Kaugnay pa rin ang balitang yan, D P W H National. Tinawagan ng pansin ni Cotabato City Mayor Bruce Matabalao kasunod ng pagbaha sa syudad. Kasama mo mula sa R M N Cotabato si Radyoman Jul Dimapalao.
R M N Live Report.
Nananawagan ngayon si Cotabato City Mayor Bruce Matabalao sa national government na aksyonan ang problema sa pagbaha sa lungsod dahil sa baradong kanal sa gilid ng National Highway sa bahagi ng R H nine. Ito ay matapos babaan ng alkalde ang ginagawang declogging and clearing operation sa ilang taon ng mga baradong kanal na nagdudulot ng matinding tubig baha. Hindi alintana ng City L G U ang malakas na buhos ng ulan habang ginagawa ang declogging and clearing operation. Sinabi ng alkalde na nagkusang loob sa kabila ng kakulangan sa pondo ang lokal na pamahalaan ng lungsod matapos ang matagal-tagal ng kawalan ng tugon sa panawagan nito sa Department of Public Works and Highways o D P W H National na isama ito sa kanilang maintenance operation. Umapila siya sa national government dahil kabilang umano ang paglilinis sa mga national highway sa kanilang mga responsibilidad. Magpapatuloy ang inisyatiba ng City L G U sa iba pang mga lansangan sa Cotabato City.
Ginagawang clogging at saka clearing dito sa may uh, drainage sa National Highway. Ito ay responsibility ng D P W H. Ilang beses na rin tayo nanawagan sa kanila na isama nila ito sa kanilang maintenance operations dahil ito ay uh, National Highway. Ito ay bahagi pa ng responsibilidad ng Department of Public Works and Highways.
Kasama mo sa D X M Y ninety point nine R M N Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.